Guys, nandito tayo ngayon sa lugar po ng Pulilan at meron po tayong tinignan na Blazer. Yan po yung unit na nagustuhan po ng ating pong buyer. Chinek na po natin yan. At kasama nga po pala natin yung mga kamag-anak. Shout out po sa inyo. Yan po sila. Yan po sila, kasama po natin at yun nga po, nagkakabayaran na po sila at nagkaroon po tayo ng close deal. So far po, chinek po natin ang lahat nito, yung kanila pong makina, transmission, nag-road test din po tayo. At pati po kanyang transmission at chinek din po natin kung meron po siyang wiggle, meron po siyang noise sa baba at engine, kung meron po siyang usok. So madaling sabi po no, lahat po ay chinek po natin ang unit pong ito. Napakaganda pong unit nito. Loaded na po siya. Makikita po natin sa unit niyan ay loaded. Napakaganda po at kung may plano po kayong guys na bumili ng second hand car, so nandito po si Mr. Pads na handa po mag-assist po sa inyo para po sa inyo pong satisfaction. Kailangan nyo po ng assist buying. Katulad po ng unit nito ay nakahalaga ng 600 mahigit. So naproban po natin at nandun na po sila, nagbabayaran na po sila. <laughs> So napakaganda po yun. So maraming marami pong salamat kay kita-kita tayo sa gusto pong bumili ng second hand cars. Contact, nandiyan po ang ating telephone number, Mr. Pads.